Nagpapasalamat po ako kay Congressman Zaldy Co sa pagtulong sa akin.
Umiiyak na lumapit sa aming tanggapan ang dating OFW na si Araceli Barameda. Hindi raw kasi niya matanggap ang panloloko na ginawa ng kanyang asawa.
Naglakas loob na ibili mo ko noon, ibili mo kanya.
Dagdag pa nito, ang 27 taon na ginugol niya bilang isang OFW ay nauwi lamang sa wala.
Isipin kung bakit nangyari.
Dahil ang pinangarap niyang bahay para sa pamilya, hindi man lang daw naitayo. Sinamahan ng aming Tabang Ora Mismo team si Araceli sa tanggapan ng Philippine National Police sa Polangui upang makapaghain ng kaukulang reklamo laban kay Iluminado.
Nagpapasalamat po ako kay Congressman Zaldy Co sa pagtulong sa akin, pagsama sa akin sa lahat ng nilalakad ko. At saka nakapag-file na ako sa prosecutor office.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number 131 sa balota.
Ako Bicol.